So, Aquarius sign, the good and bad traits of an Aquarius sign, and ano yung dapat at hindi dapat gawin if you're in a relationship with an Aquarius sign. Pag-usapan din natin ang difference ng Aquarius na lalaki at Aquarius na babae. So, let's start with the good traits of an Aquarius sign. Aquarius are idealistic, understanding, intelligent, and problem solvers. Alam naman natin na ang Aquarius ay known as the humanitarian of the zodiac. Ito ay dahil sa part ng personality na talaga nila. Meron kasi silang deep understanding na for everything to be okay, everyone needs to be okay. So, sobrang understanding at caring ng mga Aquarius, lalo na when they are in their best. Nagiging idealistic talaga ang mga ito. Di gaya ng mga kapareho nilang zodiac sign na air signs like Gemini and Libra, si Aquarius is concerned sila sa mga nangyayari sa mundo. They perceive the world through their intellect. And ang maganda sa, sa kanila ay pag nasa best version sila ng sarili nila, sobra silang open-minded. Na pag meron, sil- pag meron kang gustong i-explain sa kanila tungkol sa mga nangyayari sa sitwasyon, sitwasyon ninyo or anuman, is nagiging open-minded sila dahil sa pagiging maintindihin nila. At syempre, pag open-minded ka, nagiging matalino ka dahil para matuto ka sa kahit na ano, kailangan maging open-minded ka. At ang mga Aquarius ay definitely intelligent people. They are known as the internet of all zodiac sign. So, um, mahilig talaga sila maghanap ng mga bagong information, bagong perspective, at anumang sitwasyon by exploring new things and new ideas. And they don't give up easily. Para sa kani para sa kanila, lagi talagang may solusyon sa lahat ng problema. Kaya tinatawag talaga silang problem solvers. Yan, um, para makasiguro kayo na si Aquarius partner ninyo ay palaging nasa positive traits, ito ang mga dapat niyong gawin if you're in a relationship with an Aquarius sign. So number one, kailangan lang makipag-communicate kayo freely and openly because these are air signs. Um, one thing kasi kay Aquarius, in when terms into relationship, communication is very important talaga. So, syempre lahat naman ng mga <laughs> relationship, kailangan talaga yung communication. Pero para sa mga Aquarius, isa itong top list sa kanila. Hindi lang every time pag hindi kayo okay or hindi kayo nagkakaintindihan, pati na din sa araw-araw ninyong pagsasama. As in, in a relationship. So, magiging open lang kayo sa isa't isa or maging open lang kayo sa kanila sa mga iniisip nyo, sa buhay nyo, sa mga, kung ano man yung mga iniisip, just share it to them, communicate to them. Um, yun lang naman talaga yung importante sa kanila para to keep the relationship going. Kahit sabihin natin na um, May mga bagay na never mo pang nasabi sa iba, pwede nyo itong i-share sa kanila kasi mas makakaramdam talaga sila na importante sila sa inyo and mahal nyo talaga sila. So number two, kailangan lang may tiwala ka. Lahat naman ng air signs ay kailangan nila ng certain amount of freedom, pero si Aquarius ay mas seryoso sa ganung bagay or sa ganitong bagay. Gusto talaga nila na pagpapasok sila sa isang relasyon ay kailangan nila makisiguro na may makukuha talaga silang freedom para maging independent sa relasyong ito. Kasi especially sa mga ano Aquarius na lalaki, dapat may freedom at may tiwala, pagtitiwala with an open communication. Surely magkakaroon kayo ng mga magaganda at maayos na pagsasama with an Aquarius person ninyo. So number three, sorpresahin mo siya. Yes, hindi sorpresa like flowers, party, gift, or anything. Ang ibig kong sabihin ay ikaw. <laughs> Kasi, kasi naman ang mga Aquarius, madali silang mabored. Yes, they get bored easily. So ayaw nila yung pabalik-balik na nangyayari. Kaya pag nakikita nila na may bago kang plans, a new perspective in life, challenges, if ikaw yung tao na capable ng changes or growth, at masusupresa mo sila sa mga pagbabago na gagawin mo to leveling, to leveling up your relationship, so mas na, na-excite sila sa relasyon ninyo. Dahil nakita nila na may mga magagandang pagbabago na pwedeng mangyari sa pagsasama ninyo, parang it challenge them and it excites them. Yun yung possibility na two, the two of you can grow together and experience along the way. And however, um, kaya sila nagiging compatible kay Aries sign. So, panatiliin nyo lang ang mga do's na to. Makaka-experience kayo ng laughter, love, good connection, and good times with your Aquarius person. Now, if Aquarius gets triggered to anger, magpaalam ka na sa mga fantasy na to dahil they will turn your world into confusion, frustration, hanggang sa hindi nyo na alam kung ano ang gagawin ninyo. So, at ito yung mga dark side ng Aquarius sign. So, pwede sila maging unpredictable, fixed in opinion, unreachable, at tactless. Alam naman natin na ang Aquarius sign, sila yung mga rebel among all zodiac. So, pag galit sila, galit talaga sila. At <laughs> hindi mo na malalaman kung, kung sa'yo pa ba sila galit or galit na ba sila sa lahat ng tao. Kaya pag ganito na yung nangyayari, definitely nagiging unpredictable na talaga sila. Not to mention, although they do have an open mind, Isa rin sa kanila yung pagiging fixed signs. Kaya pag may decision silang gagawin at nakaset yung decision nila at yung decision na yon ay habang galit sila, yung pagiging open-minded nila ay mag-shutdown na at hindi na sila makikinig pa sa kahit anumang sasabihin mo or ng ibang tao or opinion mo or ng ibang tao. Kaya dahil dito nagiging fixed in opinion talaga sila. So pag okay na yung mood nila at lumalamig na yung mga ulo nila, magiging open naman sila into any discussion. Pero pag galit pa talaga sila, hindi mo talaga <laughs> mako-convince ang isang Aquarius into any discussion. It is their way or no way. <laughs> At sa kanilang dark side, they can be very detached and distant. Sila yung loner ng mga zodiac, kasama na din si Capricorn. Pero pag nasa good condition naman sila, nakakausap mo naman sila ng maayos. Pero pag wala talaga sila sa kondisyon, mahirapan ka talaga. They can be very unreachable. Kahit sa harap mo, hindi ka nila papansinin. So when they are operating their dark side, wala silang pakialam kung ano man yung mararamdaman mo. Dahil pag galit sila, hindi sila mag-iisip or magwo-worried pa kung galit ka din ba or nasasaktan ka na dahil sa kanila. At wala ka din gagawin na kahit na ano or wala silang sasabihin sa'yo ng kahit na ano kung ano man yung kailangan mong gawin para maging okay lang sila dahil hindi ka talaga nila papansinin or kakausapin. So dahil dito, makukonsider mo talaga silang tactless. Kaya if gusto mo na nasa maayos yung pagsasama ninyo ng Aquarius person nyo, <laughs> don't do these things to not trigger your Aquarius into switching to the dark side. So para makatulong ako kahit papano, um, para mapanatili ninyo yung good sides ng ang mga Aquarius person ninyo, ito yung hindi nyo dapat gawin <laughs> if you're in a relationship with your Aquarius sign. Number one, don't assume. Ayaw ng mga Aquarius yung mga small-minded people. Ayaw nila yung kaya-kayanin lang sila ng isang tao. Di dahil kung ano yung nakikita ninyo sa kanila ay kilala nyo na sila. Ayaw nila yung gumagawa kayo ng mga kwento about sa kanila at sa tingin nyo ay ganun nyo na talaga sila kakilala. Um, or yung pagka-assume na something na may ginawa sila kahit di mo pa naman alam kung ginawa ba talaga nila o hindi. Kaya kung may gusto kang malaman about them, just ask them personally. Try to get information from them. So, number two, huwag mong ibalik-balik sa kanila yung mga issue na natapos na. Kung ikaw yung taong na, ikaw yung klaseng tao na mahirap makalimot sa mga nangyari or mahirap mag-let go sa mga pagkakamali, then don't waste your time with an Aquarius person. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi talaga nagkakaintindihan si Aquarius at si Cancer.
<laughs> Ayaw na, ayaw talaga nila yung paulit-ulit na discussion. Kahit tapos na, then paulit-ulit pa. They hate annoying people dahil Aquarius is all about problem solvers and moving on. So, if you want to discuss a situation with them, wala naman problema sa kanila yon. They will discuss it with you. Pero if yung lagi na lang, tapos pabalik-balik na lang, lalo na pagsisihin nyo pa sila ng paulit-ulit sa mga nakaraang discussion, then hindi talaga kayo magkakaunawaan dalawa kahit paanong gawin ninyong dalawa. So number three, huwag mo siyang bigyan ng madaming rules. Remember, nasabi ko sa inyo, Aquarians are rebellious people. Kaya pag tapunan nyo sila ng madaming rules, they will rebel para ipakita sa inyo na wala ni kahit na sino, no one will ever tell them what to do. No one. Pwede mo ang i-share sa kanila kung ano yung mga gusto mo, mga opinions mo, those feelings that make you feel happy. Then they will simply feel the freedom and desires to do things that will make you feel happy because they wanted so if they really love you. But if you make rules for them, then consider mo na yung lahat ng rules mo ay walang kwenta. Dahil sabi ko nga, no one will ever tell them what to do. And by the way, they hate dictators. So, like I said, maraming klase ng Aquarius. Especially nakadepende ito sa kung ano ang kanilang moon sign and other placement as well. So, hindi lang tayo nagbabase dito sa sun sign. At ito naman ang difference ng Aquarius men and Aquarius women. So, para sa mga Aquarius women, ang importante talaga sa kanila sa isang relasyon ay ang communication. So, pag ikaw yung partner na hindi marunong makipag-communicate sa kanila daily or anything, nagiging frustrated sila at dahan-dahan silang lumalabas sa relasyon. At sa mga Aquarius man naman, ang top list naman nila ay freedom. So, hindi ibig sabihin na ayaw nila yung makipag-commit. Pero ang ayaw talaga nila yung sinasakal sila ng kanilang karelasyon. The more you trust him at um, nabibigay mo yung independency nila, the more na mas pangangalagaan nila yung relationship ninyo. Pero pareho naman sila sa female and male Aquarians na love, they love challenges and pareho din kung, kung paano sila magmahal, totoo and deep. And pareho din sa lalaki at babae na Aquarius na gusto nila yung makakaramdam sila ng closeness like best friends as well as lovers in a romantic relationship. So um, that is the do's and don'ts of an Aquarius people when you are in a relationship with them. By the way, happy birthday sa mga February Aquarians.